Di ko nga alam dito kay CJ. Nangungupahan pa rin kami. Tapos, gusto niya tuparin pa rin yung pangarap niya para sa aming dalawa. Pero parang walang nangyayari.
Oh, babe. Buti nakauwi ka na. Nagluluto ko nung ano eh. May umorder sa akin online. Eh, sinobrahan ko na para meron tayong pagsaluan after.
Ano ba yan, babe? Parati na lang bang ganyan? Wala ka na bang ibang maisip na trabaho kundi pagluluto? Mas malaki pa nga yung kinikita ko sa'yo eh.
Babe, konting tiis naman. Marami naman tayo napupundar dito sa ginagawa kong pagluluto ah. Marami tayong nabibiling gamit. Saka, malaking tulong din naman tong ginagawa ko.
O tapos, hanggang dun na lang. Di ba nangako ka sa mga magulang ko? Iaahon mo ko sa hirap, ikaw bahala sa kinabukasan natin. Pero parang mali eh.
Babe, paano mali? Nagsusumikap naman ako eh. Ginagawa ko naman lahat ah. And ginagawa ko to para sa pangarap natin. Halika na nga, kumain ka na lang. Kumain na lang tayo para matikman mo naman to niluto ko.
Naku, hindi na. Pupunta rin ako sa birthday ng tropa ko eh. Tsaka, umuwi lang naman ako dito kasi kinuha ko yung regalo ko para sa kanya. Sige na, una na ako.
Sige na nga. Ingat ka ah. Uwi ka kaagad.
Sige, hindi na, hindi na. Sige na, bye-bye. Hi, B! Happy birthday! Ito pala yung gift ko sa'yo.
Uy, salamat. Salamat, B.
B, ang fresh mo pa rin ah. Pero parang, wala ka yatang handa ngayon.
Eh, pasensya ka na si Mami kasi hindi nakapagluto. So, puro order lang natin online ang kakainin natin ngayon. So, kamusta na? Kamusta na kayo ng boyfriend mo?
Nako, B, as usual, ganun pa rin. Di ko nga alam dito kay CJ. Nangungupahan pa rin kami. Tapos, gusto niya tuparin pa rin yung pangarap niya para sa aming dalawa. Pero parang, walang nangyayari.
Eh, paano parang walang nangyayari? Alam mo, yung iba nga dyan, aanakan ka lang, tapos iiwan ka lang din ng parang walang nangyari.
Di ko nga alam eh. Pero parang nagsisisi ako na sumama pa rin ako sa kanya. Alam mo yun? Di ko alam kung hanggang kailan pa to.
Alam mo, kung ako sa'yo, suportahan mo na lang yung partner mo sa lahat ng ginagawa niya. Kasi hindi naman habang buhay, hanggang dyan lang siya. Oh, siya, andyan na pala yung order ko. Saglit lang ha, tapos kakain na tayo.
Oh, sige.
Ay, ma'am, pasensya na po kayo ah. Medyo na traffic lang po ako. Wala po kasi ako sariling sasakyan eh. Nag-commute lang po ako.
Nako, okay lang kuya. Wala pa naman yung iba kong bisita eh. So, eto yung bayad, tsaka may tip na rin yan dahil nagtatrabaho ka ng patas at marangal.
Salamat po dito, ma'am. Ito po yung order.
Halika, pasok ka muna para makainom ka man lang.
Sige po. Babe?
CJ? Tropa ko pala yung nagpa-deliver sa'yo ng pagkain?
Oo. Lagi nga silang umorder sa akin eh.
Oh, B, magkakilala pala kayo ni kuya.
Hindi, B. Siya si CJ. Yung kinukwento ko sa'yo yung boyfriend ko.
Alam mo, nakakatuwa ngayon si kuya eh, kasi hindi hadlang yung wala siyang sasakyan para matupad yung pangarap niyong dalawa.
Salamat po, mama. Pangarap ko po kasi talaga eh, magtayo ng sariling restaurant ko. Nang sa gayon, itong si Camille hindi na mamasukan bilang empleyado.
Kaya kung ako sa'yo, suportahan mo lang siya at balang araw matutupad niyo rin yung pangarap niyong dalawa.
B, salamat ha. Natatauhan na ako. Babe, pasensya ka na ha. Alam ko marami akong pagkukulang sa'yo. Imbis na suportahan kita, kung ano na pa yung pinagsasabi ko sa'yo. Gusto ko makabawi sa'yo. Gusto ko magsimula tayo ulit.
Ano ka ba? Ang mahalaga, mahal kita. Promise, magsisikap ako para matupad yung mga pangarap natin.
Oh, baka magkaiyakan pa tayo dito, ha? Birthday ko ngayon, tara, saluhan niyo na ako.
Thank you po. Happy birthday ah, mama. Let's eat. Ayan.
Ito, baby kuya.
Actually, sige, libre ko na sa'yo to.
Masarap ba yan?
Refund ko na lang ah. Maraming stocks. Wala namang kulang na oh.
Babe, masaya ako para sa'yo. Kasi natupad mo na yung pangarap mo eh. Nakapagpatayo ka na ng restaurant.
Ano ka ba? Ako nga dapat magpasalamat sa'yo eh. Kasi ikaw ang pinakamagandang dahilan na nangyari sa buhay ko, kaya napagpatuloy ko to.
Basta babe, mahal na mahal kita at sobrang proud na proud ako sa'yo.
Mahal na mahal din kita. Tara na, kumain na tayo.
Ha? Kain tayo?
Magpapaluto ako kay chef ng paborito mong batchoy.
Tara, gusto ko yun.